Okay, mapagpalang araw sa ating lahat. So, pag-usapan natin ngayon mga lodi yung comment ng isa sa ating mga kaibigan dyan, yung walang gasolina na lumalabas dito. So, unang-una mga lodi, kailangan talaga sa ating carb na malinis talaga. Kayo nang bahala kung anong gagamitin nyo, basta kalinisan talaga yung number 1. Saka pagkatapos natin nalinis yung carb, sundutin natin yung nasa kabila na maliit na butas dyan. At saka dito, tingnan din natin dito, baka may mga nakaharang na dumi dito, dyan, dyan banda. So pagkatapos niyan mga lodi, punta tayo dito. Dahil may naalala ko na nagpagawa dito sa atin na yung gasket niya dito na baliktad dito. Ayan. So, ayan, nagka-problema. So may ano naman, parang palatandaan ito, itong parang may lumalabas na, ayan, sa rubber. Kahit yung bago mayroon din. So dito talaga bandayan mga lodi, dyan. So huwag nating ibaliktad natin, makikita na natin to dito banda dito or dito, basta dyan lang siya. At saka dito mga lodi, tingnan natin yung maliit na bilog dyan sa ilalim. Sa Bisaya pa, bulitas. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog dyan. So tanggalin natin. Kailangan matanggal ito. Ganyan. Ayan o. So halimbawa mga lodi, pag itong maliit na bilog nagka-stop up dyan sa ilalim, wala talagang gasolina na lalabas or walang nilagay dito. Dahil nangyari na din sa akin yan na itong bar lang ang nandyan mga lodi, yan. So yung sinasabi niya palaging nagkuhan, baka yun ang dahilan mga lodi, palaging lumalabas dyan. At saka yung saan ang comment. So palaging lumalabas, pag pinump naman niya, walang gasolina. So dito mga lodi, baka dyan nagka-problema din dito. At saka yung dyan sa ano, gitna, makikita natin may maliit na butas. Sundutin din natin yan oh. Dito oh, dito banda, may maliit na butas dyan sa ilalim. So sundutin natin yan. Magawa tayo ng ano, gawa tayo ng yung parang may halong alloy na steel na hindi madaling mabaluktot. Tsaka i-grind natin yung pinakamaliit na, siguro ganito lang lodi, mga lodi, kaliit oh. Papasok na to. Or yung guitar string, siguro bili kayo ng number 1 o dalawa, number 1 at saka number 0. Siguro magputol lang kayo mga ano, mga 2 inches.
Lagyan natin ng ano, parang handle, mga tube kayo na steel tube na maliit. So yan lang siguro mga lodi. Cleanliness talaga yung number 1. At saka dito, sundutin natin. Siguro hanggang dyan na lang. Shout out sa ating lahat, lalong lalo na sa kaibigan natin na nag-comment dyan. So hindi ko na lang pangalanan yung pangalan mo, Lods. Basta try mo, Lods, na i-ano to. Check dito. Tsaka yung gasket dito baka nabaliktad. Tsaka may naalala pa ako yung bagong, yung sa repair kit na gasket yung nandito mga lodi. Siguro pamilyar naman ninyo ito. Walang butas dun sa gitna. May nangyari na sa akin dyan sa mga repair kit. So kung halimbawa walang butas, eh, butasan na lang ninyo yung maliit na butas. Ay, madilim na kasi dito mga lodi. Ay, ito. Meron tayo dito. Ayan. May ganitong gasket mga lods na walang butas dito. So butasan na lang ninyo kung halimbawa nagpalit kayo ng mga ganito doon sa repair kit. Okay, bye bye. Hanggang dito na lang tayo.